Isang gabi sa gitna ng kagubatan, habang bumubuhos ang ulan at dumadagundong ang kulog, nagtatago ang mga gerilyang Pilipino laban sa mga Hapones. Tahimik ang lahat hanggang sa biglang may nagkanulo sa kanila, isang sariling kababayan. Gayon, isang tanong ang bumabalot sa dilim. Kanino sila magtitiwala, at sino ang tunay na traidor? Dito nagsisimula ang pinakamatinding labanan, at isang desisyon lang ang maaaring magligtas o magtulak sa kanilang lahat sa kamatayan. Kung gusto mong marinig ang buong kwento at malaman kung paano hinarap ng ating mga bayani ang pagtataksil na ito, panoorin hanggang dulo. At kung nais mo pa na mas marami pang makabagbag damdaming kwento ng ating kasaysayan, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng komento para sa iyong mga ideya. Sa ilalim ng madilim na langit ng kabundukan, isang sigaw ang gumising sa katahimikan. Sigaw ng dugo, sigaw ng bayan, sigaw ng paglaban. Habang binabayo ng ulan ang mga dahon, naglalakad ang isang grupo ng kalalakihan na halos hubad sa pagod. May mga sugat sa kanilang katawan, ngunit mas matindi ang apoy sa kanilang mga mata. Sila ang mga gerilya, mga anak ng lupa, mga mandirigmang hindi susuko. Sa bawat hakbang, ramdam ang bigat ng kanilang pasanin, hindi lamang armas, kundi pati ang pangako na ipagtatanggol ang kanilang bayan laban sa Hapones. Ang mga bundok ng Sierra Madre ang naging kanlungan nila, ang mga punong kahoy ang naging saksi ng kanilang mga lihim na pulong. Dito nila binuo ang mga plano, dito nila tinahi ang mga pangarap ng kalayaan. Ngunit hindi lahat ng gabing madilim ay ligtas. Sa bawat ihip ng hangin, may posibilidad ng pagtataksil. May mga Pilipinong kumampi sa kaaway, mga nagbenta ng bayan kapalit ng ilang supot ng bigas at pilak. At dito nagsimula ang tanong na kumakain sa isipan ng mga gerilya. Sino ang tunay na kakampi at sino ang lihim na kaaway? Isang batang magsasaka ang lumapit sa kanilang kampo, may dalang balita. Sa baryo raw ay may mga sundalong Hapones na naghahanap sa kanila, may kasamang isang Pilipinong gabay na kilala ng lahat. Isang pangalang hindi nila akalaing magtataksil. Nagkatinginan ang mga gerilya, humigpit ang hawak sa baril. Kung totoo ang balita, ibig sabihin ay may oras na lang sila bago sila matunton. At kung mali, baka sila mismo ang makapatay ng isa sa sariling kababayan. Sa katahimikan ng gabi, habang naglalagablab ang apoy ng kanilang maliit na bonfire, isa lang ang bumabagabag sa kanilang puso. Kanino sila magtitiwala at kanino sila lalaban? Sa ilalim ng liwanag na apoy, isa-isang nagmulat ang mga mukha ng mga gerilya, nanginginig hindi sa lamig kundi sa bigat ng desisyon. Ang bawat hinga ay tila humahaba, bawat tunog ng kuliglig ay parang martilyo sa kanilang dibdib. Ang pinakamatanda sa kanila, si Kapitan Hilario, dahan-dahang tumayo. Hawak ang baril, tinignan niya ang batang magsasaka. "Kung totoo ang sinasabi mo, anak," bulong niya, "hindi tayo makapaghihintay. Kailangang mauna tayo." Ngunit bago pa man siya makapagpatuloy, isang kalabog ang gumulat sa lahat.
Mula sa di kalayuan, umalingawngaw ang yabag ng mga paa. Mga tinig na nagsasalita sa wikang Hapones, unti-unting lumalapit. Agad nilang pinatay ang apoy, tinakpan ng lupa ang nagbabagang baga. Tahimik silang nagsipwesto, ang ilan ay humiga sa damuhan, ang iba nama'y nagkubli sa likod ng puno. Ang dilim na kagubatan ang naging kanilang sandata, ngunit ang kaba ay humahampas sa kanilang dibdib na parang kulog. Mula sa mga anino, sumilip ang mga sundalong Hapones. May dala silang lampara at sa kanilang tabi, isang Pilipino. Ang kanyang mukha ay malinaw, ang kanyang ngiti ay malamig. Siya nga ang pinaghihinalaan nilang nagkanulo. Nag-igting ang mga kamao ng mga gerilya, nanginginig sa galit. Ngunit hindi sila pwedeng basta magpaputok. Isang maling hakbang lamang, tapos ang lahat. Habang papalapit ang mga Hapones, mas lumalakas ang hampas ng ulan. Ang bawat patak ay tila orasan, nagbibilang ng sandali bago sumabog ang kapalaran ng mga gerilya. At sa isang iglap, biglang huminto ang mga sundalo. Ang gabay na Pilipino ay tumingin diretso sa madilim na bahagi ng gubat, kung saan nakatago ang mga gerilya. At sa malamig niyang tinig, may binigkas siyang mga salitang nagpaikot ng dugo sa ugat ng lahat. Sa isang iglap, bumagal ang lahat. Ang mga mata ng mga gerilya ay sabay-sabay na napako sa granadang gumugulong sa lupa. Ang matinis na tunog ng metal ay tila mas malakas pa kaysa sa putukan sa paligid. Si Kapitan Hilario ang unang kumilos. Hinawakan niya ang granada, mariing isinara ang kamao at saka tumakbo palayo. "Para sa bayan," ang huli niyang sigaw bago sumabog ang lahat sa isang nakabibinging dagundong. Nagliyab ang paligid, nagliparan ang mga bato't lupa, at ang ulan ay nagmistulang kasamang lumuha sa pagkawala ng kanilang pinuno. Napatigil ang mga gerilya, halos matuyuan ng lakas, ngunit sa halip na panghinaan ay mas tumindi ang kanilang galit. "Laban," sigaw ni Tomas, nang gayo'y hawak ang baril ng mahigpit. Ang mga putok ay muling umalingawngaw, bawat bala ay parang paghihiganti sa pagkamatay ni Hilario. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, muling lumitaw ang taksil. Hawak niya ang isang lampara, itinuturo ang kinaroroonan ng mga gerilya, tila nagmamadaling ilantad ang lahat ng kanilang sikreto. Ngunit sa sandaling iyon, nagdadalawang isip si Tomas, hihilahin ba niya ang gatilyo o hahayaang muling makatakas ang traidor? Habang nag-alangan siya, unti-unting lumalapit ang isang sundalong Hapones mula sa kanyang likuran, nakataas ang espada, handang salakayin siya sa isang iglap. "Dito sila," bulong ng taksil, halos pabulong ngunit malinaw na narinig ng mga nakatago. Ang mga sundalong Hapones ay biglang nagtigil, nagsindi ng isa pang lampara, at unti-unting itinutok ang liwanag sa gubat. Nagkatinginan ang mga gerilya, ramdam ang tibok ng kanilang mga puso na para bang sasabog sa kaba. Si Kapitan Hilario ay dahan-dahang nagtaas ng kamay, senyales na handa silang sumalakay. Ngunit bago pa man niya ibaba ang hadyat, isang batang gerilya, si Tomas, ay hindi na nakapigil. Hinila niya ang gatilyo ng kanyang lumang baril.
Pumutok ang putok na yumanig sa katahimikan ng bundok. Sumigaw ang mga Hapons, nagsipagtakbuhan at agad na gumanti ng putok. Nagsimula ang sagupaan sa gitna ng ulan at kadiliman. Umalingawngaw ang mga bala, pumupunit sa mga dahon at sanga. Ang mga gerilya ay lumaban na parang mga aninong walang takot. Ang bawat putok nila ay may kasamang sigaw ng bayan, bawat galaw ay alay sa kalayaan. Ngunit sa gitna ng labanan, nakita ni Tomas ang taksil na Pilipino. Nakatalikod ito, nag-unahan ng mga salita sa mga Hapons. Hindi siya nagdalawang isip, itinutok niya ang baril. Ngunit bago niya mahila ang gatilyo, may humawak sa kanyang braso. Si Kapitan Hilario. "Hindi ngayon," mariing bulong niya. "Mas mahalaga ang lahat kaysa sa isa." Naglaho ang pagkakataon. At sa mismong sandaling iyon, isang granada ang inihagis ng Hapons, gumulong sa pagitan ng mga basang damo, papalapit ng papalapit sa pinagtataguan ng mga gerilya. Sa likuran ni Tomas, ang malamig na talim na espada ay kumislap sa liwanag ng lampara. Isang iglap na lamang at ang kanyang dugo'y maaaring dumanak sa putikan. Ngunit bago bumaba ang talim, isang putok ang bumasag sa dilim. Tumama ang bala sa dibdib ng sundalong Hapons, bumagsak ito sa lupa na may kasamang ungol. Si Andres, isa sa pinakabata nilang kasamahan, ang siyang bumaril. Nanginginig ang kanyang mga kamay, ngunit matatag ang kanyang tinig. "Hindi pa ngayon, Tomas. Hindi ka mamamatay ngayon. Ngunit wala ng oras para magpasalamat." Muling umalingawngaw ang mga putok at lumakas pa ang ulan na tila sinasabayan ang ritmo ng digmaan. Nagkawatak-watak ang mga gerilya, nagsimulang umatras papasok sa mas masukal na bahagi ng kagubatan. Subalit hindi nila kayang iwanan si Kapitan Hilario o ang bangkay man lang niya. Habang sumisigaw ang mga Hapons at humahabol na parang mga mabangis na aso, si Tomas ay nagpasya. Itinapon niya ang sarili sa direksyon ng taksil na may hawak na lampara. Nagkatitigan sila, isang mata ng pagkakanulo laban sa mata ng paghihiganti. Bumagsak ang lampara, nagliyab ang tuyong dahon sa paligid, at unti-unting kumalat ang apoy sa gitna ng ulan. Ngunit bago pa man matupok ang lahat, isang malakas na tinig ang sumigaw mula sa kadiliman ng kagubatan. "Mga kapatid, sa kanan, dumating na sila." At mula sa anino, may mga bagong yabag na parating, mga siluetang may hawak na baril at tabak, hindi Hapons, kundi ibang mga aninong Pilipino na tila biglang sumulpot mula sa dilim. Mula sa usok at ulan, lumitaw ang mga anyo ng mga bagong mandirigma. Mga gerilyang galing sa kalapit na baryo, basang-basa ngunit buo ang loob. Ang kanilang mga baril ay sabay-sabay na umalingawngaw, pumunit sa hanay ng mga Hapons nang gayo'y biglang napaatras. Nagliwanag ang kagubatan sa halo ng apoy mula sa lampara, putok ng mga baril, at kidlat na dumudurog sa kalangitan. Ang taksil ay napasigaw, tumakbo palayo habang sinusundan ng tingin ni Tomas. Ngunit hindi na siya naghabol, hindi na siya ang mahalaga. Ang mas malaking laban ang kailangan niyang harapin. Sa gitna ng kaguluhan, sama-sama ang mga gerilya. Walang iniwanan, walang iniwan sa likod.
Ang dugo ni Kapitan Hilario ay naging sagisag ng kanilang tapang, at ang kanyang huling sigaw ay umukit pa rin sa hangin. Habang nagtatakbuhan ang mga natitirang Hapons, unti-unting humina ang putukan. Ang ulan ay tila naghuhugas ng lahat ng dugo at abo, nag-iwan ng mabigat na katahimikan. Sa kabila ng lahat, buhay pa sila. Sugatan, gutom, pagod, ngunit buo pa rin ang apoy ng kanilang layunin. Si Tomas ay nakaupo sa basa at maputik na lupa, hawak ang baril na nanginginig pa rin sa kanyang kamay. Sa kanyang harapan, nakahandusay ang katawan ng kapitan, tahimik ngunit marangal. Lumapit si Andres, nakaluhod, at dahan-dahang inilagay ang kanyang sombrero sa dibdib ng namatay na pinuno. Walang salita ang lumabas sa kanilang bibig. Tanging ang tunog ng ulan, ang malayong kulog, at ang pintig ng kanilang mga puso ang saksi sa sumpang binitawan nila, na ang laban ay hindi rito nagtatapos. Habang unti-unting tumitila ang ulan, nanatiling nakatayo ang mga gerilya sa gitna ng nagdilim na gubat. Ang usok mula sa nasunog na mga dahon ay umaakyat, sumasama sa alapaap na tila dinadala sa langit ang mga kaluluwang pumanaw. Si Tomas ay tumayo, mabigat ang mga mata, ngunit matatag ang puso. Tumingin siya sa mga kasama, isa-isa nilang tinapik ang balikat ng bawat isa, tahimik na pagpapaalala na hindi sila nag-isa. Wala na si Kapitan Hilario, ngunit ang kanyang tapang ay huminga sa kanilang mga dibdib. Mula sa malayo, humuhuni ang mga ibon na tila muling bumabalik sa katahimikan. Ang mga anino ng bundok ay muling yumakap sa kanila, nagbibigay ng panibagong lakas. Sa bawat hakbang palayo, dala nila ang sugat, ang pagod at ang alaala ng sakripisyo. Ngunit higit sa lahat, dala nila ang pangako na ang apoy ng kalayaan ay hindi kailanman mamamatay, at ang dugong dumanak ngayong gabi ay magiging binhi ng bukas na malaya. Sa ilalim ng madilim ngunit umaasang langit ng Pilipinas, nagsimula silang maglakad. Tahimik ngunit buo ang loob. Patungo sa susunod na laban. Dala ang pangalan ng kanilang bayan sa bawat pintig ng kanilang puso.